Guys, for today's video D I Y guys, share ko lang baka sakali makatulong sa iba. So gagawa ako ng D I Y sampayan para at least hindi na tayo gumastos guys. Gagawa, ang gusto kasi ng may-ari is ang boss ko gagawa ng sampayan dito. So dito siya. So pag ipapatong naman dito or pag mag ano lang, parang mababa. So kailangan mas mataas kahit isang isang dangkal para hindi sumayad yung mga isasampay ng mga damit. So ayan guys, ito yung ito nga pala yung Toyota uh, Hiace G L Grandia two thousand twenty-three commuter. So yan, gagawa tayo ng sampayan dyan. So let's see. Yan. Pero yung hindi siya fix, natatanggal lang, na-adjust pataas, na-adjust pa pa ganun. So titignan natin mamaya guys. So ayan guys, ito pala yung mga sira-sirang tubo sa kama. So titignan natin kung saan natin pwede siyang ipag-combine combine. So ito, mga tubo na to. So mamaya makikita natin yung resulta guys. Lapit lang.
Mm.
Hindi lang. Guys, ito na yung D I Y natin. Ito yung nasa kama, ganyan. So pinutol lang natin. Ah, uh, magtatak nagtataka siguro kayo kung bakit ito lang yung pininturahan, kasi ito matatago naman to eh. Tsaka to eh. Eh, bitin tayo sa pintura. Yung mga sobra-sobra lang. Kasi ito, hindi ko na pininturahan kasi maitatago. Ito, maitatago din. Ito, maitatago. Ito, maitatago. Ito, uh, kulang-kulang talaga. So hindi naman siya, hindi naman siya masyadong kalawang. Parang pinatikman ko lang siya ng pintura. Yan. So ito na yung mga karitaso na ano natin D I Y. So yan, welding natin. So, let's assemble this uh, D I Y hangiran. So ito, ito.
O dito pala ay natin dito muna. Kasi ito yung ano natin. Ayan siya. Ayan. Ayan yung isa. Para pag sa ibang sasakyan, pwede lang po siya mailipat-lipat. Nadi-disassemble siya. So, ito na yung pang pinali. Mas mal. Hindi ko na siya pinutulan guys kasi dagdag tibay rin siya. So, ayan na po siya. So, ayan na po siya guys. Dito na lang magsasampay sa may gilid. Kasi dito sa gitna kasi medyo manipis lang tong tubo natin. Tsaka maglalagay din ng something bike dito, bike or sa mga golf set. At least yung mga ano natin. Guys, thank you. Ayun.